Eh, pinangungulekta po nila ako sa correctional eh.
Anong koleksyon yun?
Pinangungulekta po ako kay Janet Napoles at saka kay Yu Yuk Lai.
Ganon?
Yes, sir. Kinasuhan ko po sila ng plunder dahil nanakaw po nila yung pagkain ng preso.
Tapos,
Ako po yung nag-divulge ng double budget sa B J M P, sir.
two thousand fifteen.
Mister Chair, habang nagpapalitan tayo ng yung mga leader, ba, uh, pwede ko na tanungin si Miss, si Miss Bautista?
Please proceed.
Yes. Ah, Miss Bautista, uh, saan ka nanggaling bago ka na-assign dito?
Yes, sir. Galing po ako sa Bureau of Jail Management and Penology, sir.
Anong trabaho mo sa B J M P?
Ah, inspector po ako sa B J M P. Nag-warden po ako ng iba-ibang jail, sir.
Inspector.
Ang ranggo ko po.
Uh, dati, uh, ano ka, P N P A graduate?
Ah, lateral entry po ako, sir.
Galing sa, bago ka nag,
From J O one, sir, to officer po. nineteen ninety-four po ako, sir.
nag tapos, bakit ka umalis sa B J M P?
Ah, hindi po ako umalis, sir.
Ano?
Finorce retirement po ako ng mga top brass ng B J M P.
Bakit?
Kinasuhan ko po sila ng plunder dahil nanakaw po nila yung pagkain ng preso.
Tapos, tapos,
Tapos, sir, inisyuan po ako ng G O without me filing it.
G O.
Bin- nilabasan po ako ng general order na uh, optionally retired na po ako sa service.
Anong G O? So meaning, mean, mean, meaning may, may rason din yung mga tao na yun, bakit nila ginawa.
Ako,
There's a reason for everything. There's a reason for everything.
hindi, sir. Kaya po nila ako...
Tor- Kinasuhan ka ba? Kinasuhan ka rin?
Hindi po. Ako po, sir, ang nagkaso sa mga general po namin.
Wala kang kaso. So, hindi ka kinasuhan kaya noong two thousand fourteen ba to?
two thousand fifteen, ako po yung nag-divulge ng double budget sa B J M P, sir.
two thousand fifteen.
Sinong general kinasuhan mo?
Marami po sila, sir.
Sino-sino?
General Mamaril, ano, ilan ba sila? General uh, Ogoy, General uh, Marpuri. Marami po, sir, eh. I have the list.
So, pa- paano ka napunta dito?
Anong pong mag-retired na po ako sa B J M P, tinanggap ko na po, nagkaroon po ng congressional inquiry, nanalo po ako, pero namatay po si Congressman Ted Garcia.
Kaya nga, paano ka napunta dito sa, sa Bucor?
Nung mapunta po ako rito, sir, uh, that was, uh, ang unang lapag ko po rito, that was September two thousand nineteen, nung ma-appoint po si General Bantag na Bucor Director.
Tapos, dinala ka ni Bantag dito.
Tapos po, yes, sir.
Tapos,
Tapos, sir, nag-resign po ako ng uh, Mar, ano, May fifteen, two thousand twenty.
nag-resign ka o tinanggal ka ni Bantag?
Hindi po ako tinanggal, sir. Nag-resign po ako.
Bakit ka nag-resign?
Unang-una po, sir, namatay po yung anak ko. Pangalawa po, uh, magkakaiba na po kami ng prinsipyo.
Anong prinsipyo?
Eh, pinangungulekta po nila ako sa correctional eh.
Anong koleksyon yun?
Pinangungulekta po ako kay Janet Napoles at saka kay Yu Yuk Lai.
Ganon?
Yes, sir.
Merong impormasyong nakarating sa akin, kaya ka daw tinanggal ni Bantag dahil yung koleksyon doon sa koleksyon ng pera doon sa uh, ano yung ano yung kwan ano yung quarry quarry operation sa Palawan ay hindi daw maganda yung remittance mo sa kanya. Uh, how, how true is that?
Ah, hindi po, sir. Ang ganito po yun, sir. Nung mag-resign po ako ng May twelve, ah, May, ay, May twelve po pala namatay yung anak ko. May fifteen po ako nag-resign. Pinadala ko po through email. In-acknowledge po nila yan after a month. Tapos, sir, nung, nung mga July na, sir, ah, kinukuha po ako ng ah, Presidential Anti-Corruption Commission para bumalik kasi galing po ako doon. Ngayon po pala, meron po palang issue dito sa Bucor na pinatay o na COVID sina Sebastian. Pinagalitan po ako, pinagmumura po ako ni General Bantag. Okay pa po kami hanggang pong mag, mamatay po yung anak ko eh, kasi umattend pa nga po yung asawa niya sa burol eh.
So, pagkatapos nung umalis ka dito sa nag-resign ka, saan ka na napunta?
Nung mag-resign po ako, sir, ah, nag-catering po ako. Nag-catering po ulit po ako.
Catering. Saan? Anong catering mo?
Sa probinsya po, meron po akong ah, catering po sa province.
So, wala kang pakialam sa catering dito ngayon sa loob ng N B P?
Wala po, sir.
Wala kang pakialam?
Wala po, sir.
Yung mga P X dito, wala ka?
Wala po, sir. Wala po, sir.
Sigurado ka?
Wala po, sir.
Ano yung pre-lab na
Yung prelab po, sir, ano po yan? Ah, kakontrata po yan ng correctional para siyang I P X store nila.
bakit nadoble na? Di ba mayroon pang isa dyan bago pinapasok niyo yung pre-lab?
Yung pong isa si I P X po na inabutan na namin na may five years contract po, siya po yung nagki-cater sa maximum, sa medium, sa minimum, sa R D C.
Oh. Okay.
Siya po yung I P X po niyan. Yung pong sa correctional po, si ano po, si Prelab. May kontrata po sila, sir.
Wala kang connection doon.
Wala po, sir.
Sigurado ka, ha? Ha?
Yes, sir.
So, mag-prangkahan tayo dito. Kasi pag uh, meron tayong meron tayong conflict of interest, diyan, diyan magkakaproblema.
Alam ko po yun, sir. Alam ko po yun, sir.
So, anong naging qualification mo? Bakit ka na uh, nagiging uh, N B P superintendent? Napakalaki hawak mo. National Believe, uh, New Bilibid Prison. Ikaw ang superintendent, hawak mo lahat. Maximum, medium, minimum. Anong qualification mo? Bakit ka na-appoint? Uh, gano'n?
Experience-wise po, sir.
Anong experience mo na jail superintendent, uh, jail, jail inspector ka lang pala, uh, umalis ka na serbisyo? Anong uh, experience na masasabi mo dyan?
Nag-warden po ako ng iba-ibang district at saka city jail, sir.
Ilang taon?
twenty-one years po ako sa serbisyo, sir.
twenty-one years ka serbisyo.
Yes, sir. Sa B J M P po.
Nag-warden ka at the rank of sarhento?
Ano po, sir, from uh, non-officer po ako, halos po, inupuan ko po lahat ang mga iba-ibang division sa B J M P. At tapos po, sir, executive assistant po ako ng mga former chief ng bureau.
Ang lawak, ang lawak ng experience mo, jail, jail inspector.
Yes, sir.
But anyway, uh, sa inyo, sa iyo na yan. Yun lang, tinatanong ko lang, uh, how capable are you in running the New Bilibid Prison? I'm not, I'm not, uh, gusto ko lang mak- to set the record straight, ha, na you are uh, really qualified, capable to hold such kind of position. Dahil hindi biro-biro itong New Bilibid uh, Prisons na superintendent.
Sir, can I answer po?
So, yes.
Uh, sir, uh, nung dumating po kami rito, sir, ang setup po kasi rito, kung maximum camp commander ka po, at the same time, N B P superintendent ka rin po. Nilagyan lang po namin ng ano.
Hindi mo na ako, hindi, hindi mo na ako kaya lecturean yan. Alam ko yan, alam ko yan.
Yun po.
Pag N B P ka, maximum ka, hawak mo, pwede rin ihiwalay yan, pwede rin isahin.
Hiwalay po.
So, yun lang sa akin. I- I'm just asking about your capability dahil nagka, nagka, nagka-problema, di ba? Nagka-problema dito. So, magtatanong man tayo dyan. Kasi palagi pag may problema sa liderato, yan ang uh, palaging tama, ang, ang, ang latay. Sino nagdala? Paano niya dinala? So, yan ang tanong ko ngayon. So, thank you for sharing with us your uh, your uh, your uh, credentials. Ang akin lang is uh, klaruhin natin na wala kayong conflict of interest dito.
Yes, sir.
Wala kang pakialam sa missing, wala kang pakialam sa P X. May issue pa na yung mga Marines, may Marines ka daw na mga retired na dala-dala dito, kasama mo?
Mga security po namin sila, sir. Mga J O position po sila.
J O position. At meron nagsasabi na gwardiya na kapag pumasok daw itong mga retired na Marines, hindi nagpapakapkap. Kung kakapkapan ng gwardiya, mamalasin daw yung gwardiya, itatapon ninyo sa kolonya.
Ay, hindi po totoo yan, sir. Hindi nga po sila po nagdadala ng baril sa loob.
So, hindi ako nagsasabi nagdadala ng baril. Ang akin ay kapkap as a matter of procedure. Kinakapkapan ba sila kapag papasok sila?
Opo, sir, kasi pinapanel pa po ng aso, sir, lahat ng ipapasok po namin sa gate, sa control gate po.
Sigurado ka?
Opo, sir.
Paanong, anong, anong, uh,
Oath, ah. You're under oath, ah, Miz Bautista, under oath ka.
anong, yes, yes, uh, Mister Chair, thank you for reminding her.